Isa sa mga tinututukan ni Governor Ramon V. Guico III ang pagpapabuti at pagpapalawak pa ng serbisyong medikal sa milyong-milyong mga Pangasinense. Maliban sa karagdagang programa at mga kagamitan para sa pagbibigay ng serbisyong medikal, madadagdagan pa ang bilang ng provincial hospitals. Mula kasi sa 14, magiging 15 na ito sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong community hospital sa bayan ng Alcala na idinaos noong ika-31 ng Marso. Ito ay mayroong 50-bed capacity na sagot sa lumalaking pangangailangan sa serbisyong medikal sa probinsya. Ayon kay Governor Ramon V. Guico III, mayroon itong iba't ibang pasilidad at kagamitan gaya na lamang ng laboratory, X-ray machine, CT scan machine at dialysis center.
I would like to congratulate LGU Alcala, headed by Mayor Jojo Callejo. This is not just the project of the provincial government of Pangasinan, but this is a joint project of the LGU of Alcala and the provincial government of Pangasinan.
Malaking ginhawa ito lalo na para sa mga senior citizen, buntis at mga pasyenteng nangangailangan ng regular na dialysis o laboratory test. Sa tulong ng Alcala Community Hospital, makatitiyak ang publiko na may maaasahan silang serbisyong medikal sa oras ng pangangailangan. Layunin din nitong maging modelo ng modernong healthcare system sa mga bayan sa silangang bahagi ng Pangasinan. Kasama rin kasi sa plano ang pagkakaroon ng telemedicine services para sa mga pasyenteng hindi agad makapunta sa ospital. Ang Alcala Community Hospital ay isa lamang sa mga proyektong isinusulong ng pamahalaang panlalawigan para mas mailapit at maisulong ang dekalidad na serbisyong pangkalusugan sa bawat sulok ng Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.